Sa kuha po ng dashcam video, makikitang naglalakad ang binatilyong yan sa gilid ng isang kalsada sa barangay Tingub sa Mandaue, Cebu. Ilang sandali lamang bigla ho siyang tumakbo at sumingit sa gilid ng papalikong truck. Biglang napahinto ang truck. Nahagip na pala nito ang binatilyo. Ayon sa kapitan ng barangay, patay ang biktima na isang grade nine student. Paliwanag naman ng truck driver na nasa kustodiya ng pulisya, hindi niya nakita ang biktima. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ang mga kaanak ng nasawing binatilyo. Nauwi naman sa pambubugbog ang away ng isang lalaki at kanyang kinakasama sa Quezon City. Ang ugat ng away, ang isang daang pisong ipinambili umano ng lalaki ng ilegal na droga. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Kandong-kandong pa ng trenta y uno anyos na lalaking ito ang batang anak niya matapos umano niyang bugbugin ang twenty-five anyos niyang kinakasama nitong Lunes. Kakauwi lang daw ng babae galing trabaho ayon sa pulisya. Ang tumambad daw sa kanya.
Nakita po niya itong kagamitan nila mag-ina na nakatapon sa basurahan. Kaya doon po ay nagsisimula po nagkaroon sila ng sumbatan nitong kanyang live-in partner. Dahil po doon ay uminit po yung ulo ng ating suspect.
Dito na umano pinagsusuntok ng suspek ang babae hanggang sa nauwi na ito sa pamamalo sa ulo ng biktima.
Yung una kasi pinagbubugbog siya. Tapos, eh, yun nga, nakahanap siya ng pamalo, yung ginagamit sa panlaba. So, nakuha nitong suspect natin at yun naman pinampalo sa ulo.
Ang pinag-ugatan umano ng krimen, pagtatalo dahil sa sandaang piso.
Nabalitahan ho ng biktima natin na allegedly ay ginamit ho ito isang daang piso sa pagbili ho niya ng illegal na droga. At kinabukasan naman ho ay dahil naman itinapon naman yung kagamitan nilang mag-ina sa basurahan, hindi naman ho nakainom itong suspect natin. Hindi naman ho nagalaw yung anak po, hindi naman nadamay yung anak.
Binalik naman sa kanya yung isang daan. Duty na po yun, sir, nasa labas lang ng pinto namin. Aksidente lang yun, di pinalo. Nagagawan po kami. Ngayon, pagka hatak niya sa akin, dumiretso sa kanya.
Hindi na pumalag ang suspek nang hulihin siya ng mga otoridad. Sinampahan siya ng reklamong paglabag sa batas kontra karahasan laban sa kababaihan at kabataan. Napag-alaman din ng pulisya na may standing warrant of arrest ang lalaki noong twenty eighteen para naman sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kaugnay po sa standing warrant of arrest laban sa suspect para sa kasong homicide, iginiit po ng lalaki na na-dismiss na raw po daw yun.
Self-care at wellness ang main priority ni Jak Roberto ngayon. Sa kanyang post, ipinakita pa ni Jak ang workout nila ng kapatid na si Sanya Lopez sa kanyang bahay.
Dumaan yung months na puro taping, trabaho. Minsan wala nang time mag-workout. And syempre, napapabayaan mo yung health mo, yung katawan mo. Eh, pag nagkakaroon ng time na makapag-workout kami together, niyayaya ko siya sa bahay kasi parang isang kanto lang na may layo ng bahay ni Sanya sa bahay ko.
Hinay-hinay na rin daw siya ngayong ber month sa food intake, kahit na medyo mahirap dahil holidays.
Last year, yan ang naging problema ko. Ber months, tas yung project ko, January. Right now, kung may pagkakataon, ayoko nang <laughs> parang sumagad ng kain or or magpabaya ng weight ngayong this coming twenty twenty-six kasi baka bigla may project tas di ka ready, mas mahirap maghabol.
Abala man sa self-care, tutok din si Jak sa kanyang skincare business. Kailangan daw kasing maging wise pagdating sa pera, lalo't hindi laging may show o project.
Hindi naman tumitigil yung bayarin, so kailangan namin mag-isip ng ibang source of income. At the same time, um, accidentally, more, most of my friends kasi businessman.
Athena Imperial, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nanumpa na ngayong umaga ang bagong commissioner ng Bureau of Internal Revenue. Siya po si Finance Undersecretary Charlito Mendoza. Pinalitan niya si Romeo Lumagui Junior Hindi pa malinaw ang dahilan kung bakit pinalitan si Lumagui. Muli pong binuhay sa Kamara ang usapin kaugnay sa batas kontra political dynasty. Suportado raw ito ni House Speaker Faustino Dy. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Panahon na na upang harapin ang isa pang usapin na matagal nang nakasaad sa ating konstitusyon, ang pagpapatupad ng batas laban sa political dynasty. Kung maraming magtataas ng kilay,
Mismong si House Speaker Faustino Dy the third ang nagbanggit ng probisyon sa saligang batas na nagbabawal sa mga political dynasty. Pero nakalagay rin kailangang tukuyin ng isang batas ang depinisyon nito, bagay na tatlumpu't walong taon nang hindi nililikha ng Kongreso. Kabilang sa paulit-ulit ng paliwanag ng mga eksperto, marami sa mga mismong dapat gumawa ng batas ay galing sa mga political dynasty.
maraming magtataas ng alam kong may mga Alam ko pong maraming magtataas ng kilay. Sa totoo lang po, marami po akong pamilya na nasa pwesto.
Labing apat na kamag-anak ng House Speaker ang nasa gobyerno rin ayon sa idineklara niyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Kabilang dyan ang anak niyang kongresista rin, anak na mayor, at isang manugang na mayor din. May mga kapatid din siyang board member sa distrito o mayor at mga pamangking kongresista o mayor.
Aabangan ngayon kung paano makukumbinsi ng speaker ang mga kasama na magpasa ng batas na maaaring magbawal sa pagtakbo sa eleksyon ng karamihan sa kanila.
Kulang po nasa pwesto. Pero may ilan din naman pong natalo sa eleksyon. Sa huli, taong ba ang direktiba natin dito, we will
At kung paano masasabi kung sino sa mga miyembro ng mga pampulitikang angkan ang di na pwedeng tumakbo.
we adjourn Panahon isulong natin ng isang panukalang batas na magbibigay ng malinaw at makatarungang definisyon ng political dynasty.
Ngayon pa lang, may mga mungkahi ng definisyon sa mga anti-political dynasty bill na inihain na ng ilang mambabatas.
May incumbent kang kamag-anak, gusto yung tumakbo sabay. Pag ikaw ay magsasucceed sa isang posisyon na kamag-anak mo or meron kang kamag-anak na nag-hold pa ng ibang posisyon.
Kapag hindi sila nag-agree dito, ibig sabihin baka guilty.
May mga katulad ng panukalang inihain ang anim na iba pang mambabatas. Pagpunto ng isa, galing sa political family mismo ang Pangulo at ang Vice-Presidente.
Ang hamon ko kay Pangulong Marcos, uh, kung gusto mo talaga ng reforma, uh, uh, dapat magsimula ka sa iyong sariling pamilya. Ganon din si V P Sara. Kung uh, uh, para sa bayan siya at hindi sa supremacy ng political family nila.
Sinimula na rin itong talakayin ng House Committee on Constitutional Amendments, bagamat hinihintay pang ma-refer sa committee ang ilan sa mga panukala.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Susubukan pang makuhanan ng reaksyon sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte kaugnay sa hamon ni Congressman Edgar Erice na simulan sa sariling pamilya ang kontra o laban kontra political dynasty. Eto na po ang mabibilis na balita. Arestado ang isang babaeng nagpakilalang taga-media matapos manakot umano ng mga tauhan sa mismong munisipyo ng Rodriguez Rizal. Ayon sa pulisya, humihingi ng accomplishment report ng munisipyo ang suspect para i-publish raw sa kanilang news organization. Nang hindi mapagbigyan, nagbanta siya na maglalabas ng negative publicity laban sa munisipalidad. Doon na nagsumbong ang municipal administrator sa pulisya. Ayon sa suspect, sa isang o isa siyang correspondent sa kanilang news organization sa Mindanao. Gusto lamang daw niyang makausap ang mayor para magsumite ng kanilang proposal. Iginiit din niyang walang nangyaring pananakot. Sa custodial facility ng Rodriguez Municipal Station, nakadetain ang suspect na mahaharap sa kasong grave coercion. Nag, nag, uh, lalagablab na apoy naman at maitim na usok ang makikita mula sa nasusunog na mga classroom sa Medina Central School sa Medina, Misamis Oriental. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nasa walong classrooms ang nasunog. Gawa raw sa light materials ang mga nasunog na silid-aralan kaya mabilis na kumalat ang apoy. Walang sugatan sa insidente. Tinatayang aabot sa five hundred thousand pesos ang pinsala ng sunog.
Ayon sa pamunuan, face-to-face pa rin ang klase dahil may sapat naman daw na silid-aralan ang paaralan. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng apoy. Pasintabi po, sugatan ang isang taxi driver matapos gilitan ng isa sa tatlong pasaherong naisakay niya noong isang linggo. Paliwanag po ng isa sa mga suspect, nagulat sila dahil mabilis ang pagtaas ng metro ng sinakyang taxi. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Sugatan ang taxi driver na yan matapos laslasin ang kanyang leeg sa Ermita, Maynila noong nakaraang linggo. Isa raw sa kanya mga pasahero ang gumawa niyan. Ayon sa pulisya, sumakay ang tatlong pasahero sa Pasay City at magpapahatid sana sa isang lugar sa Santa Mesa. Pero habang bumabiyahe, bigla raw nagtalo-talo ang tatlo. Nagpahinto raw sila saglit sa Ayala Boulevard at nagsabing kailangan lang umihi ng isa sa kanila.
Narinig niya na lang na sumigaw yung isa na kanain mo na yan. Saka siya ginilitan. It so happened na nagpambuno sila, naihinto yung sasakyan, nakatakbo yung dalawa, naiwan sa loob yung isa.
Agad naman nakahingi ng tulong ang biktima sa mga tauhan ng Manila District Traffic Enforcement Unit at Manila Traffic and Parking Bureau kaya nahuli ang isa sa tatlong sospek na kinilala sa alias na Simplicio. Isinugod naman sa pagamutan ng sugatang biktima. Nakalabas siya makalipas ang dalawang araw. Sa follow-up operation, natunton sa Mandaluyong City ang ikalawang sospek na kinilala sa alias na De Guzman. Siya ang nagturo sa kinaroroonan ng ikatlong sospek na si alias Jerusalem na natunton naman sa Quezon City. Pero hindi na narecover sa kanila ang ginamit na panlaslas sa biktima. Ang nakikita ng pulisya na motibo sa krimen, posibleng namahala ng mga sospek sa kanilang pamasahe.
According sa mga suspect natin, nagtat- nagtaka sila kasi tumataas yung yung metro. Pero sa according naman sa biktima, parang wala lang pamasahe yata yung tatlo.
Sa kwento ng sospek na si Simplicio, katatapos lang nilang mag-apply ng trabaho bilang construction worker. Pagkasakay nila ng taxi, bigla raw humirit ng dagdag na fifty pesos sa flag down rate ang biktima. Pumayag naman umano sila pero two hundred fifty pesos lang ang kanilang hawak na pera noon at pagdating sa Ayala Boulevard, nasa two hundred eighty pesos na raw ang kanilang taximeter.
Pero nagsabi na rin po akong uutang ako dun sa dropping point namin. Pag para po dun sa San Marcelino, Ayala, bigla na lang po siyang lumapit sa driver. Pagtingin ko, may dugo na po. Ako po nagpaiwan ako para bagkus gusto kong masure na buhay po yung tao kasi duguan po yung leg eh.
Lumabas sa investigasyon na ang sospek na si Jerusalem ang itinuturong lumaslas sa leeg ng taxi driver. Aminado siya sa kanyang nagawa.
After po nung sabi nga, ihinga po ako. Tapos yun, bigla na po gumalaw po yung katawan ko po, yung kamay ko po, na-slash ko na lang po. Napagtanto ko po na ba't umiyak na ano, nakakutsilyo. Pero overfatigue siguro po, tapos ano, gutom po.
Habang ang sospek na si De Guzman, wala raw talaga sanang planong tumakas.
Pagkatakbo niya po, inabol ko po siya. Sobrang pong takot kasi po ang dami ko rin pong dugo sa katawan. Hindi na po ako bumalik po kasi po, iniisip ko po baka po mataong bayan po ako pag bumalik pa po ako.
Inaalam naman ng pulisya kung may dati na bang kaso ang tatlong sospek. Mananatili sa kustodiya ng Ermita Police Station ng mga sospek na nahaharap sa reklamong frustrated murder. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Sinisisi ng ilang taga-barangay Guadalupe sa Cebu City ang isang high-end residential project sa isang burol na dahilan daw ng pagbaha sa kanilang lugar. Lou Ann, anong uh, update dyan?
Connie, iniimbestigahan na ng Department of Environment and Natural Resources kung may nalabag na regulasyon ang developer ng proyekto. Ang iba pang detalye sa balitang hatid ni Femary Dumabok ng G M A Regional T V.
Malabanawi Rice Terraces at may overlooking view ng Cebu. Ito ang The Rise at Monterrazas na isang high-end residential project sa Barangay Guadalupe sa Cebu City. Para magawa ito, isang burol ang tinayuan ng mga bahay simula twenty twenty-four. Sa video na kuha raw noong November five, ipinasilip ng isang netizen ang itsura ngayon ng tatlong ektaryang property. Kalikasan daw ang inspirasyon ng The Rise at Monterrazas. Ngunit, isa ito sa sinisisi sa paglubog ng Barangay Guadalupe nang manalasa ang Bagyong Tino. Halos umabot sa bubong ng mga bahay ang baha na unang beses raw naranasan ng mga residente. Tingin nila nawala ang forest cover dahil sa pagputol ng mga puno, kaya dumiretso pababa sa kanilang mga bahay ang tubig ulan.
Sa inyong gidudahan sir, asa to gikan to tubigan, sir?
Oh. Didto ginasbabaw gid gikan, ma'am, sa bukid gina gikan.
Kanang ilagingon nga Monterrazas?
Possible gid. Kay wa na may lain kay diri sa Guadalupe kay kana mong dalan da straight kina igo gina sa mo gid niya.
Sabi ng D E N R, may tree cutting permit ang developer.
Pero pinuna rin ng ahensya ang dami ng nawalang puno sa lugar sa loob ng tatlong taon.
Sa Centro Cebu City, kasi meron tayong ginawa na tree inventory last uh, in in the year twenty twenty-two. It recorded seven hundred forty-five trees. Ngayon, nung nag-conduct tayo ng interview last uh, Friday, um, it appears na eleven na lang, one one yung uh, out of seven hundred forty-five na mga kahoy during the inventory. Meron talagang tree cutting permit yung proponent.
Iniimbestigahan na ng D E N R kung may nilabag ang developer sa kanilang Environmental Compliance Certificate at iba pang regulasyon. Nag-iimbestiga na rin ang lokal na pamahalaan ng Cebu City.
Moingon sila atong i-close, then we will do that. Now, kung ingon nato kinahanglan inyo ning padak-an inyong catchment para sa kaayuhan sa syudad or sa mga tao nga naa sa ubos, then we will let them do that.
Sinusubukan pa naming kunin ang panig ng developer. Pinuntahan din ng G M A Integrated News ang tanggapan ng Monterrazas de Cebu, pero ayon sa gwardiya doon, walang pwedeng humarap sa team. Femery Dumabok ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sugatan ng dalawang estudyante matapos tumilapon mula sa sinasakyan nilang tricycle sa Barangay Dato, Balabaran, Cotabato City. Maririnig ang pag-alingawngaw ng sirena ng paparating na police patrol car sa intersection ng Sinsuat Avenue at Bobong Road. Ilang saglit pa, biglang tumawid ang tricycle at nabundol ng patrol car. Isinugod sa hospital ang dalawang biktima. Ayon sa pulisya, may nirerespondihan noon ang nasabing patrol car kaya nagmamadali ito. Inako rin nila ang gasto sa pagpapagamot sa mga biktima na nasa maayos ng kalagayan. Kinukuhanan pa ng pahayag ang driver ng police car na handa raw humarap sa anumang responsibilidad kaugnay sa insidente. Wala pang pahayag ang mga biktima.
Balita naman po tayo sa Peru. Mahigit tatlumpu ang nasawi matapos mahulog sa bangin ang sinasakyan nilang bus sa Arequipa. At ayon po sa mga otoridad, dead on the spot ang tatlumpu't anim sa mga sakay nito at isa po ang nasawi sa ospital. Nasa dalawampu't anim naman ang sugatan. Batay sa investigasyon, nahulog ang bus sa bangin matapos bumangga sa isang van. Dinala na ang mga bangkay sa morgue para kilalanin ng kanilang mga kaanak.